Hello guys, for today's video ay papasyal naman tayo dito sa Arena Centar. Ayan. Ayan, napakalamig pa naman ngayon. Ang weather natin ngayon is 8 degree. Ayan oh. Napakalamig. Sumakay lang ako ng bus number 109 at bumaba ako sa Studentski. At tapos sumakay tayo ng bus ulit, ng bus number 112. Ang baba nun is dito mismo sa Arena Centar. Ito na ang Arena Centar, oh. Ayan. Mamayang gabi marami ding mga pailaw dyan. Kasi malapit na yung Christmas. Papasyal tayo dito sa loob at saka baka may makita tayong mas mura, bibilhin natin. Ayan. Ayan guys, nandito na tayo sa Arena Centar. Ayan. Nandito may mga pailaw na rin. Ayan oh, yung mga puno nila, halaman nila, nilagyan na nila ng Christmas light. Ayan. Tapos dito may red nose, the red nose reindeer. Ayan. Merry Christmas. Ayan oh. Ayan. May kalesa pa dito, tapos may mga reindeer. Ayan oh. Ngayon ay papasok na tayo dito sa Arena Centar. Mamamasyal na tayo. Ayan. Ulas. Ulas means entrance. Ah, tumulong si Pungko doon ah. Oh, sige. Europa 92. Magaganda yung mga jacket dito sa Europa. Kaya lang, napakamahal. Nasa 300 euro. Dito meron din Levi's. Ayan guys, oh. Para ka lang nasa Pilipinas yung mga mall dito. Mamaya tataya tayo sa loto. Baka tumama tayo, oh. Oh, 1 million euro ang presyo. Laki. Deichmann. Ah, meron din sa Deichmann. Ah, mga sapatos. Tingin tayo. Hahanap tayo ng mga sapatos dito. Yan, oh. Puma, 50. Pero nakasale siya. 35 na lang, oh. Nakamura na nito, guys, oh. Pero may mas mura dito. Ito, oh, 20. Yan. Ang tatak niya, BTY. 20 euro.
Pwedeng-pwede na to pampasok. No? Para mapalitan na yung sapatos ko. Ayan naman yung sapatos ko, butas na. Sumuko na yung Nike ko. Ito kahit pampasok lang, ha, 20. Skechers, 60 euro sa Skechers. Depende sa design. Huh? Dockers. Dockers, 70 euro, ha? Pang snow. Huh? Ganda, oh. May tela pa sa dito. Oh. Yan, oh, pang snow, oh. Tom Tailor, 80. 80 euro. Tom Tailor, oh. Ganda nung Nike na bag, oh. Kano kaya? Oh my God. 42 euro. Yan, oh. Mga boots, oh. Malapit na mag-snow dito. Yan ang uso ngayon. Ito ganda, oh. Highland Creek, 40 euro. Ha? Meron na akong nagugustuhan dito. Hindi muna tayo magna-Nike. Nasa 100 euro kasi ang Nike eh. Ito sa mga Nike, oh. 80 euro. Ganyan, oh. Ganitong design, 80 euro. Ito naman, 60. 60 euro. Dito, 80 euro. Parang gusto kong bilhin to. Oh. 20 euro pampasok. No? Layo kasi ng nilalakaran namin sa araw-araw, oh. Pwedeng pwede to. Balikan natin, hanap pa tayo ng iba. Pa tayo ng iba, guys. Hanap tayo banda dito sa ibang store. Hop, New Yorker. Hindi muna tayo papasok sa New Yorker. Maghahanap tayo ng sapatos.
Laki. Yan o, mga Nike. Nakasale ang mga Nike dito. 20%, 30%. Napakaganda nito. €169. No? Ito. Jordan. 169. Ayan guys. Kailangan ko nang bumili ng sapatos. Oh. Tingnan nyo naman yung mga sapatos ko. Ayan, butas na dito. Kailangan na siyang palitan. Ayan, lagi kasi ako naglalakad papasok ng company. Ito rin din yung mga sinusuot ko papuntang company. Kaya ayan, no? Sira na. Ito naman sa kaliwa. Ayan. Kailangan na natin bumili ng bagong sapatos. Kahit yung mumurahin lang para may pampasok tayo. So tara, punta tayo sa sapatosan. Bershka. Ayun, nakita ko na yung deichmann. Yan guys, malapit na tayo sa deichmann. Deichmann. Yan o. Deichmann. Ito, ang ganda oh. 50% oh. Mga Nike. Hindi muna tayo magna-Nike. Ibang sapatos naman. Mga ganitong Adidas. 65. 65 euro. Ito Nike oh. 80 euro. Huh?
Kaya may babalikan tayo dito. Ito. Ito ang ganda. Pwede pwede na to, pampasok. Bibili na natin. Kukunin natin is size 45. Ayan oh, size 45. Meron. Ayan, size 45 ang kukunin natin. Ayan oh, size 45, 19.99 euro. Ayan oh, kasyang-kasya yung size 45 oh. Oh, kasya. Ayan, kailangan natin palitan to oh. Tingnan nyo naman oh. Sirang-sira na yung aking Jordan. Ayan. Ganito munang sapatos ang bibili natin. Pampasok lang naman oh. Ganda oh. Oh. Ang nagustuhan ko pa dito, nakatahi na. Kaya matibay ito. Tsaka ang kapal oh. Oh. Ganda. Size 45. BTY oh. Ito naman ganito, 40 euro. Oh. Sa pila, 50 euro. Ng ganitong sapatos, oh, 50 euro. Ito naman, sa Puma, sa 70 euro. Ayan guys, babayaran na natin tong sapatos natin. Ayan, size 45, 20 euro. 20 euro 9 cents. Here. Alright. Bayad na natin. Bala. Ayan guys, nakabili na tayo ng sapatos natin dito sa deichmann. Ayan oh. Deichmann. Titignan muna natin yung mga pailaw dito sa labas ng Arena Centar bago tayo umuwi. Ano, Paskong Pasko na dito sa Arena Centar sa Zagreb City. Ayan oh, konti lang pala yung mga pailaw nila. Siguro kapag malapit na yung Pasko, dadamihan na nila to para mas maraming pumunta dito. Ayan oh, may mga reindeer pa. Merry Christmas! Merry Christmas and a Happy New Year. Arena Centar. So ayun, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye bye!